Mapagpalang araw po sa atin lahat. May ibabalita po ako sa inyo. Balita na napakagandang balita. Good news po sa lahat ng good news, eh, no? Meron na naman po tayong kababayan na bagong dating. Dumating po sila nung nakaraang June twelve. At dose rin po silang individual na bagong dating. At ako po'y pauwi na, sakto eh nadaanan ko po sila. Kaya ayun, kinumusta ko po sila. Medyo maganda po. Maganda po yung balita na uh, aking nasagap. Sa June twenty-six po may darating na naman muli. Maliban po sa mga kababayan natin ngayon na dumating na dose. Yun po yung magandang balita. Kaya sa mga aspiring butcher natin dyan, mga pre Lodi, eh, no? Huwag na kayong ihinto sa pangarap nyo, mga pre, lalo na ngayon. At habang hiring pa yung butcher, eh no? Habang medyo talamak pa, huwag kayong maniniwala sa sabi-sabi na wala na nakakapasok na foreign worker dito sa Canada. As a skilled po, marami yan. Hindi mawawala yung mga skilled. Yung mga welder, mga construction, yung mga butcher, lalo na sa ating mga butcher, mga slaughter, mga boner, mga taga meat shop, mga taga slaughter, mga taga supermarket. I-diretso nyo lang pre yung mga pangarap nyo. Huwag na huwag kayong ihinto. Huwag kayong maniwala sa mga hearsay, mga chismis na yan. Diretso lang tayo sa mga pangarap natin. Gaya ngayon, no, may dumating na dose. Hindi nila akalain na dumating sila rito. Nagmamadali po kasi ako kanina. Kaya konting oras lang ang aking naibigay sa kanila. May lakad po kasi ako. Tsaka susundin ko po yung mga bata. Buti yung tatlo po nating kababayan nakasama sa dose ay nakita ko po sila kanina, ayun. Hindi na po ako nagsayang ng oras. In-interview ko po sila kahit papaano. Siyempre, para naman makita ng mga ibang kababayan natin, eh, no, yung mga kababayan natin aspiring na naghahangad na makapunta rito sa Canada rin. At malaman nila na hindi scam ito. Hindi scam, legal dito. Legal. Itong aming company rito sa Canada. Dumating yung mga yon, mga pre, no? Walang placement yung mga yon, walang ni zero, walang binayaran yun maliban sa passport nila. Mga pre, pag-uusapan din pala natin yung ano eh, no? N C two, kung ito ba ay necessary ba, kung ito ba ay kailangan kung ikaw ay mag-a-apply bilang butcher o slaughterer dito sa Canada.
Dito sa company po namin ha, ang qualification po talaga two years above or two years, two years continuously. Hindi po kailangan yung N C two na sinasabi nila. Pero syempre kung meron kang N C two, mas okay din yun. Mas advantage mo rin yun. Yung N C two po kasi, para siyang supporting documents. Mainam din na meron kang N C two. Ano bang advantage ng N C two at walang N C two? N C two. Ang advantage po ng kung meron kang N C two, eh, no? Kung mag-a-apply ka sa atin as a domestic sa Pilipinas po, eh, no? Syempre madali kang matanggap sa atin kasi may N C two ka eh. Pagkatapos mo nag-training, mag-a-apply ka sa supermarket or sa meat shop o kaya naman sa slaughter, madali kang matanggap. Yun ang advantage na meron kang N C two. Ngayon, kung mag-a-apply ka po sa supermarket, eh, no? At pag pinag-combine mo yung N C two mong certificate plus yung experience mong makukuha sa meat shop or supermarket, malakas po ang pundasyon na hawak mo. Malakas ang malakas yung card mo. Kumbaga, malakas yung baraha mo. Dahil pagsasamahin mo yung N C two na certificate, isasama mo pa yung work experience mo. Di ba? Parang ano yun eh, parang ano pre, parang ano pre, ano, parang Son Goku tsaka si Vegeta nagsama. Imagine mo yun, Super Saiyan yung certificate mo. Eh paano pagka wala naman N C two? Pwede ba, pwede ba akong mag-apply? Kahit wala po kayong N C two, eh, no? Pwede naman po kayong mag-apply pa-abroad. Gaya ko po eh, no, nung pumunta po ako ng Europe at sa Slovenia, eh wala naman po kaming N C two. Karamihan din po sa mga kasamahan ko, eh wala naman po talagang N C two. Kaya lang po binuo ang mga training center sa mga nag-aaral na makakuha ng certificate. At saka karamihan po sa mga nag-aaral ay mga professional yung mga yan. Nag-switch sila ng butchering gaya ng mga teacher, engineer, police, nursing. Karamihan po ano, yung, karamihan po ano, sila yung mga nag-aaral kasi ginagawa po nilang stepping stone ang pag-butcher. Pagkatapos po nilang nag-butcher, o syempre mag-aaral na po sila ng nursing rito. I-continue po nila yung kanilang pinag-aralan, gaya po ng tropa ko eh, no? Nursing po siya. Nag-training po siya sa Training center. Nakakuha po siya ng N C two. Pagkatapos po ng N C two, eh, nakakuha po siya ng certificate sa palengke. Pinagsama niya po yung dalawang yun, pinag-combine niya. Kaya kahit papano, nakalusot siya. Pero after po ng apat na taon, pagkatapos po niyang na-P R, nag-resign din po siya rito. Anong trabaho niya ngayon? Ayun po, nursing po siya ngayon. Ngayon, halimbawa sir, meron akong N C two, pwede na ba akong mag-abroad? Hindi po pwede sir. Hindi ka po pwede mag-abroad kasi ang qualification nga po, uulitin ko, two years above. Bonus lang yung N C two kung meron kang N C two. Siyempre kung may N C two ka, mas malakas yung bara ang hawak mo. Kasi yun yung katunayan na nag-training ka eh. Katunayan na alam mo yung mga pagkatay ng baboy. Alam mo yung mga tanggalin yung mga lahat ng organ, di ba? Ang N C two ay karamihan sa mga slaughter, wala na po talaga mga deboner katulad sa amin, di ba? Ang matututunan po dun sa slaughter, syempre, paano nga ba? Pagkatay ng baboy, pagkatay ng mga baka. Simula, i-stocking nila, kukuryentehin yung mga baboy, tapos scalding, ilulublob, pagkatapos eh, decreeing, di ba? Yung tatanggalin yung mga balahibo, tapos nun sticking na yun, tapos tatanggalin yung mga organ, di ba? Tapos puputo, uh, hatiin sa gitna, hindi split. Yun po yung matutunan sa pag-slaughter. Kaya kumukuha po yung mga ibang kabayan natin ng N C two. Ngayon, pagka meron pong assessment, o pagka yung employer, nangailangan po ng nag-conduct po sila ng trade test, eh, no? Medyo lamado po yung mga taga-supermarket at meat shop. Kasi yung nalalaman lang po ng mga slaughter ay pagkatay lang. Pero yung mga pagdidibon, hindi. Kasi hindi naman po matutunan yung mga pagdidibon sa ano eh, slaughter eh. Di po ba? Tama niyo po ako kung mali po yung sinasabi ko. Matutunan po ninyo ang pagdidibon sa supermarket, sa meat shop, tulad ng Mother Earth, doon po matututunan. Uulitin ko po, Edo. Kung meron ka ng dalawang taon na experience plus N C two, yun, malakas ang barahan mo noon. Pero kung certificate lang naman po ang hawak mo, eh, no, katulad sa supermarket, katulad sa meat shop, ay pasok na pasok ka pa rin. Pasok na pasok ka pa rin sa qualification, sa criteria na hinahanap ng employer. Kasi yun lang naman talaga ang requirements. Two years experience, more than two years experience, with I E L T S, pasok na. Siyempre, pasado ka dapat sa medical. O, ayos na. Fit to work ka. Ano pa ba?
Maproseso yung pag-aaral sa slaughter. Yung mga, ano pa yung mga ano yung mga dapat alam mo rin yung red offal, tulad ng mga puso, ganyan. Yung white of white white offal, yung intestine at kung ano-ano pa, dapat alam mo rin yun pagka sakaling tinanong ka ng mga nag-i-interviewer. Kabisaduhin nyo yung mga pinag-aaralan nyo. Kaya makinig talaga sa teacher o kaya sa guro na nagtuturo sa inyo. O, sige, bye-bye. Bye-bye na po ha. Ingat po tayo lagi. Okay, God bless.